Ngayong gabi mga kadipensa, dari kami sa Barangay Buntalid, manuyo kami naan. Igi-igi, kinason sa bukid mga. Ready na to outfit oh. Sundang chick, ispat chick, siga chick. Oh. Ibang ko sinong Junior. Mm, Junior Dumas. Mga kadipensa, sa kahon na daw pinakahabog na bukid dito sa ibabaw. Ito dito. Ato kami dito. So silo mga tanan. Igi-igi. Ibalik kinason sa bukid. Kuhol. Oh, oh, tudod lang may nag-video mga kadipensa kay video ra ka dyan. Kadipensa amay niyan igi mga kadipensa. Hmm, first hunt mga kadipensa. Apa mga kadipensa? Second hunt. Amay ni mga kadipensa igi. Hmm, dara kami sa lasang. Kagubatan mga. Nice one. Hmm. Tajako. Hindi part two na kay kaduhan ni na tajako. Oh. Mga idol, mga kadipensa. Katapad na mga kadipensa. Hmm. Ay, mga kadipensa. Dami dami-dami. Dami-dami dito, madami-dami. Oh, grabe. Ano na. Mga kadipensa, nakabagay mga area mga kadipensa. Palaka na po yaw. Bagak.
Mga lagparan ni. Lagpo. Oh. Wow, tajako. Mga lagpad po na style ini ba? Ay, kagubatan mga kadepensa. Mga seisyentos, sobra seisyentos kapok.
Gapon dana lungay ang pantingnon ba? Huktan sa kanto, pan sa dili sa kanto.
Ini tajako.
Tadako.
Tajako.
Mukaon man si
Ini lagparan.
Hmm, hiwi kagaw.
Hiwi.
Mm.
Dari igi tulid. Alas otso pa nanguli na kay awoy na magsaka-saka. Kasi gihapon. Sud ang gihapon.
Pag dinhi ra di ba makakuha dinhi ra kan ya.
Oh, taksa ko bag.
Ah, bagi dito ko sa mga gilungan kay sa kan kay sige sige naman sa
A few moments later.
Hmm. Mga say.
Ini mana ini?
O tabi, o tajako.
Hah?
Tajako.
Tadako? Hmm. Kuat mo diro?
Ato.
Kaldero.
Mga sa sino mga seisyentos ka bukiton. Ay mo.
Mga dako. Dato ka doon ra kapuno ito planggana. Di ko container.
Ah, mais ka planggana. Kay adobohon. Ato pibilin. Tunga pa sa aw hapit man po na to kuan seven liters.
Halang-halang.
So ini adobohon namin ini halang-halangon. Ah. Adobo na, adobo. Oho. Mampagtuhil, nagatanuhil na, adobohon na sa halang-halang. Sili mga kabuk.
Sili.
Ha?
Sili.
Hmm, ay sa tun. Dari dat sitok na bagtikan. Oh. Lawas pa ro, karabot usik. <laughs> Luto na, luto na, mga na. Oh, iba?
Binisaya ka.
Muna ito na nato, adobo na igi-igi. Mountain snail.
Ito na.
Oh, may sukan hayang. Dato to soft drinks, coke sa naman. Pahilis na duay, pastilan, grabe okay kayo. Oh. Mm. Let's eat, let's eat, let's eat.